Muling binigyang pugay ng mga taga-Naga City si Secretary Jesse Robredo sa huling araw ng lamay niya doon. Sa isinagawa namang necrological service kagabi, naging emosyonal pero pabiro ding inalala ang kalihim ng kanyang pangalawang anak. Para sa update, may report si Ina Zara live mula sa Naga. Ina, kumusta na ang sitwasyon dyan?
Erwin, kasalukuyang idinaraos ngayon ng isang misa at mamaya nga ay inaasahang mas marami pa yung mga darating dito sa Basilica de Peñafrancia at lalo na't ngayon na nga ang huling gabi ng lamay, pero tuloy-tuloy pa rin, Erwin, yung pagdating, wala pa rin patid yung pagdating ng mga nais ngang makiramay at yung sitwasyon hindi yan nagbabago simula pa kahapon nang ibalik na nga dito sa Naga City ang labi ng namayapang kalihim.
Hindi umubra ang malaking bakuran ng City Hall sa dami ng mga dumating sa burol ni Secretary Jesse Robredo. Mahaba ang pila pero walang umaangal. Kabilang sa linya ng mga nakikiramay ay ang mga taong nakasama at pinaglingkuran ni Secretary Jesse Robredo sa loob ng halos 2 dekada noong mayor pa siya. Karamihan sa mga dumating, nakatsinelas lang na trademark ni Robredo.
Sana mangarit man kamo ta medyo sad ang atmosphere ngunyan.
Sa necrological service kagabi, imbis na luha, ngiti ang ipinabaon kay Robredo.
So sana mangarit kamo.
Ibinisto rin ng pangalawang anak niyang si Patricia ang pagkukumpara ng bunsong kapatid na si Jillian sa kapalaran ng ama at ni dating Senador Ninoy Aquino.
Si Jillian po, pirmi niyang hinihilot bago magturog. Pirmi man po sindang naka-holding hands. Ma, ilang taon si Kris nung namatay si Ninoy?
Pero wala man daw balak sumunod sa yapak ng ama ang tatlong anak ni Robredo, may iniwang pangako ang pangalawang anak niyang si Patricia.
Baka da kaya pwede man siya maging sarong Kris Aquino pagdakula niya. Kung ako, sabihin ta maging doktor in 4 years, si ate maging mas successful, si Jillian maging Kris Aquino. Promise po, mabalik kami igdi. Tatapuson mi o ipapadagos mi ang pinunan ni Papang laban. Sanay po akong yaon siya duman.
Sa isang bahagi ng kanyang speech, naging emosyonal si Patricia.
Pero yan, sanayan na po talaga. Although I don't understand why you had to leave so soon, I'm still very grateful to have been raised and to have been loved by you.
Ramdam naman ang lungkot ng magkakapatid nang mapanood ang video ng ama na kumakanta sa isang kasiyahan.
Magsaludo po kita kay Papa.
Sa huli, isang saludo ang pinabaon ng lahat sa kalihim.
Maraming salamat po sa inyo lahat.
Mula sa City Hall, sinakay ng truck at inikot muli sa paligid ng lungsod ang kabaong ni Robredo. Sa kalsada, matyagang nag-abang at nagwagayway ng yellow flag at yellow ribbon ang mga kababayan niya. Water salute naman ang pabaon ng Naga Fire Department sa kalihim. Alas 10 ng umaga nang maipasok sa loob ng Basilica Minore Nuestra Señora de Peñafrancia ang labi ni Robredo. Inaayos na ang paglalagyan ng mga abo ng kalihim sa mausoleo ng pamilya Robredo sa Eternal Garden sa Naga. Yari sa granite ang nicho, yari naman sa salamin, stainless at granite ang pinto nito.
Yes, Erwin, alas 10 ng umaga bukas ay inaasahang alas 10 ng umaga bukas ay magbibigay na nga o isasagawa na yung funeral mass at pagkatapos niyan ay magbibigay na ng kanyang eulogy si Pangulong Aquino mismo. At ayon nga kay Communications Secretary Ricky Carandang ay very moving daw yung eulogy na inihanda ng Pangulo. At pagkatapos niyan ay igagawad na nga kay Secretary Robredo ang prestihiyosong Philippine Legion of Honor na may ranggong Chief Commander. Alam mo, Erwin, sa kasaysayan natin ay iilan pa lamang yung nakakatanggap ng pagkilala na yan. Kabilang na nga dyan sina US President Franklin Roosevelt, General MacArthur, ang dating Pangulong si Fidel V. Ramos at si Cardinal Sin. Erwin?
Maraming salamat sa iyo, Ina Zara, live mula sa Naga City.